Nakakaloka, nakakahingal. <laughs> Lumakayan!
Paggising ko tuwing umaga, ganyan ang itsura ko, punong-puno ng cream pampabata. <laughs> Ganyan ang buhay, tumatanda na tayo, kailangan tayong magpabata. So hay na nga at nagsasaing na ako at nagising na rin ang anak ko. Ganyan siya kapag nagising na ako. Pagkatapos magtitimpla na ako ng kape naming dalawa. At nagkakape nga rin siya para hindi daw siya inaantok sa school. Dati kasi gatas ang pinapainom ko sa kanya, inaantok daw siya. So hay na nga at nagkakape na kaming dalawa. Tignan niyo ang pagmumukha ko. <laughs> Kakaloka, hindi pa ako naghihilamos. At syempre, unahin ko muna magluto ano. Pero nakamumog na ako dyan ano. <laughs> Hinahayaan ko muna nakababad yung cream sa mukha ko. So hay na nga at nagluluto na ako ng uulamin ni Maro. At gutom na gutom na nga daw siya. At nakaluto na nga ako, yan ang agahan niya. Kain ka na anak. <laughs> At ipinagpatuloy ko nga ang pagluluto. Yan naman ang baon niya sa school. At kumakain na nga din siya dito. Enjoy mo lang ang breakfast mo habang napakadami ko pang ginagawa dito sa kusina. Pagkatapos ko nga siyang paliguan, iginiyak ko naman siya. At heto na, papasok na siya at ihahatid ko na siya sa labasan. So magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. Lagi tayo mag-iingat para sa ating pamilya. At huwag na huwag nating kakalimutang magdasal at magpasalamat. So heto na nga at papasok na ako. Kailangan ko maagang mag-umpisa para mabilis matapos ang aking gawain. At heto na nga at nakasakay na ako ng tricycle. O diba minamadali nila ang tulay, malapit ang matapos. <laughs> Abay dapat lang, hirap na hirap na ako. Charot. <laughs> Napakadami naaabala sa tulay na yan. Nakakaloka. So ay na nga at nandito na ako sa pasyente. At uumpisahan ko na ang aking araw, a day of my life. <laughs> At nadatnan ko nga sila nagkakape dito. At syempre, hindi nila malilimutan ang aking pritong saging na ipagluto nila ako. Salamat sa inyo. <laughs> Tamang-tama, nagda-diet ako ngayon. Yan na ang tanghalian ko. <laughs> Isang beses nga lang akong kumakain ng kanin sa maghapon at kailangan ko magpapayat. At bumibigat na naman ang timbang ko at lumalaki ang aking pisngi. <laughs> Kakaloka. So ayun nga, tapos na maghapon ko pagkatrabaho at pauwi na ako. Abay, naabutan kami ng pagsasara ng tulay. Isang oras kami maghihintay dyan. O, eh, di ba, naglakad na lang ako. <laughs> Abay, importante sa akin ang oras ano, kaysa maghintay ako na matagal doon. Abay, maglakad. Nang masubukan naman, di ba? <laughs> Mabuti na lang makulimlim ang panahon, hindi mainit. At ayan na nga at naglalakad na ang ganda ko sa napakalayo. <laughs> Sana matapos na agad yung tulay para matapos na ang kalbaryo namin. Abay, malayo-layo din tong lalakarin ko. <laughs> Kailangan magtiyaga.
Nakakaloka, nakakahingal. <laughs> Lumakayan! Ang layo. Nakakapagod, nakakaloka. Kaya na. Ngayon lang sila dumaan.
O, di ba nakakaloka ang hingal ko? <laughs> Tumatanda na talaga, mabilis mapagod.
Diba malapit na ako? <laughs> Isang oras ako maghihintay sa kabila kapag hindi pa ako naglakad. Tignan mo, napakadaming sasakyan, oh. Oh. Di ba? Tama yung desisyon ko na maglakad na lang. <laughs> Kakaloka. Ba, napakadami sasakyan, oh. Oh. Isang oras na ako maghihintay sa kabila kung hindi pa ako naglakad. Grabe, no? Kakaloka. Traffic serye!
So ayun nga, nagpahinga muna ako dito. Grabe yung pagod ko dyan, nakakaloka. <laughs> Mahilo-hilo pa nga ako sa init, nakakaloka.
Pagod, grabe. Grabe yung pagod ko. Pahinga muna ako. <laughs>
So ayun nga, at andito na ako sa palengke para bumili ng uulamin namin. At syempre, isda ang uulamin ko ngayon. At hindi na nga ako nagkakarne. At syempre, hindi mawawala ang ulam ni Maron at babaunin niya sa school. So ayun na nga, at nakapamili na ako at pauwi na ako ng bahay. <laughs> Pagdating ko nga dito sa gawin namin, o diba, nakago pa din. Kung hindi pa ako naglakad, eh nandun pa ako sa kabilang tulay, o diba? Masasayang ang oras ko. Time is gold, ika nga. <laughs> Ayun nga, pagdating ko ng bahay, agad-agad ako nagluto, naglaba, naglinis ng bahay, napakadami kong ginawa. <laughs> At eto nga ang aking lulutuin, iginagaya ko na ang mga sangkap, ang bawang, sibuyas, luya. <laughs> At nagigisa na nga ako dyan habang nakasalang ang aking labahin. Nilagyan ko na ng patis ang aking ginigisa. At ilalagay ko na nga ang isda. Pagkatapos niyan, lalagyan ko ng tubig at mga pampalasa. Ilalagay ko na rin ng gulay at ang sili. O, diba? Siling green na. <laughs> At luto na nga ang aking ulam. Napakasarap!
Hello, Kain Vlog. <laughs>
Hi guys, kain.
Ulam namin ay... Diyos ko, oh. Ang sarap nung ano asim niya. Ang sarap. Grabe yung asim. Panalo. Tapos sili na may patis. Oh. Ulam niya manok. Eh ayaw niya yung lutong iluluto ko. <laughs> Ayaw niya. Sabi niya, bilang ko na lang daw siya ng manok niya sa tapat. Mm. Mm. Sakto. Bagong luto kaya masarap. Sarap. Namiss ko ang bangos. <laughs> Ang anghang ng sili, kakaloka. Ang ulam niyo. <laughs> I am blessed. Bye-bye. <laughs> Thank you. Love you all. And I. Thank you. <laughs> Mm, bye-bye. Anghang.